Sylvia Sanchez may rebelasyon tungkol sa hiwalayan ni Maine Mendoza at Arjo Atayde. Sa isang nakakagulat na pahayag, ibinunyag ni Sylvia Sanchez, ina ni Arjo Atayde, ang detalye sa likod ng kontrobersya ng hiwalayan ni Maine Mendoza at Arjo Atayde. Isa sa mga malaking rebelasyon ni Sylvia ay ang kalagayan ni Maine na umano'y baog. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi ni Sylvia Sanchez na matagal nang may problema sa relasyon si Maine at Arjo. Ayon sa kanya, ang kawalan ng kakayahan ni Maine na magkaanak ay nagdulot ng matinding tensyon at hindi pagkakaunawaan sa kanilang relasyon. Bagaman sinubukan nilang ayusin ang kanilang problema, humantong pa rin ito sa kanilang pagkakahiwalay. Si Maine Mendoza ay nananatiling tahimik tungkol sa isyung ito, subalit ayon sa mga malalapit sa kanya, labis siyang nasasaktan sa mga binunyag ni Sylvia. Sa kabilang banda, si Arjo Atayde ay nagpahayag ng kanyang paggalang sa desisyon ni Maine na manatiling pribado ang ilang aspekto ng kanilang buhay. Ang rebelasyon ni Sylvia Sanchez ay agad na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Marami ang nagpahayag ng kanilang simpatya kay Maine, habang ang iba naman ay nagtanong kung bakit kailangan pang ibunyag ang ganitong sensitibong impormasyon. Ang isyung ito ay naging mainit na paksa sa social media, kung saan ang mga tagahanga at mga netizens ay nagpahayag ng kanilang opinyon at suporta sa kani-kanilang idolo. Ang kontrobersyang ito ay nagdulot ng malaking epekto sa karir ni Maine at Arjo. Si Maine ay kilala sa kanyang kasikatan at positibong imahe, ay humantong ngayon sa isang sensitibong issue na maaaring makaapekto sa kanyang personal na buhay. Si Arjo naman ay nahaharap sa kritisismo mula sa publiko, lalo na sa mga tagahanga ni Maine. Sa kabila ng lahat, parehong desidido si Maine at Arjo na mag-move on mula sa mga isyung ito. Ang kanilang pamilya at malalapit na kaibigan ay patuloy nagbibigay ng suporta sa kanila. Inaabangan ng publiko ang kanilang mga susunod na hakbang kung paano nila mahaharapin ang mga hamon dulot ng rebelasyon ni Sylvia. Abangan ang mga susunod na balita at update tungkol sa kontrobersyal na rebelasyon ng mga magiging epekto nito sa buhay ni Maine Mendoza at Arjo Atayde.